Ang Nawawalang Bukid po ay nagsimula noong March 2020 during pandemic po. Binansagan siyang Nawawalang Bukid kasi during that time, medyo syempre nag-uumpisa pa lang kami. So lahat na po na napunta dito ay hindi po nakakarating. So naisip po namin na ang ipangalan namin ay Nawawalang Bukid. Ang usually po talaga at specialty ng Nawawalang Bukid ay dati po gulay. Pero ngayon po ay umusbong po yung pagka-millennial niya. So nagkaroon po kami ng pagkakataong mag-hydroponics. So ito po yung gamit namin ngayon na NFT using hydroponics po. Ang market po namin dito ay usually lettuce po, pero yung lettuce po ay meron kaming ginagawang lettuce salad. So meron din kaming flavored tofu, meron din kaming gulay po na bahay kubo. So meron kaming 500 square meter na tinatamnan namin ng iba-ibang klaseng gulay. Ang lettuce po kasi ay parang manok. Siya ay lumalaki ng 45 days. So ang 14 days na sowing niya and then 30 na harvest date na po niya. Hydroponics po ay siya ay nakatanim sa soilless. So yun yung pinaka-advance niya sa lupa. Sa 1 to 14 days, kailangan mo siyang i-maintain ng konting solution lang. So may nutrients yun. And then pagkatapos ng 14 days, pwede mo na siyang i-transfer sa NFT, gaya nito. So pag na-transfer mo na siya sa NFT ng unang araw, dun ka po ulit magbibilang ng 1 to 30 days. Then pagkatapos ng 30 days, saka mo siya ulit i-harvest. Ang NFT po ay New Film Technique. So, yun po yung ginagamit ng makabagong teknolohiya ngayon na pagtatanim po. Sa lettuce po ay maraming mga variety. So, may mga variety po na ito pong gamit namin ngayon ay Almighty. So, by Rix One Seeds po. Dati po, ang gamit namin ay Ensa Saiden. So, Lolio Bionda naman po yun. Meron din pong iba-ibang klase pa na lettuce na tulad ng romaine. Dati po may tanim kami, pero ngayon po kasi ay mas in demand po kasi yung curly lettuce, kaya ito po yung tinatanim namin ngayon.
Kaming dalawang mag-asawa po ang nagtatanim. So, meron kaming kasama dito ng in-laws ko, na mga anak ko na rin. Nagtutulungan kami kung paano kami magtanim at saka kung paano kami mag-harvest. Parang bata pa lang sila, tinuturuan na namin sila kung paano magtanim. Para sa akin may advantage siya kasi ang mga bata ngayon ay puro gadgets na. So, para sa aming mag-asawa, ini-encourage namin sila na magtanim kasi at the end of the day, wala silang kakainin kung hindi sila magtatanim. Ang mabibigay ko lang pong payo sa mga mag-uumpisa po ng hydroponics, small scale muna, gaya po ng ginawa namin noon. Kasi nagsimula din po kami sa 6 na styro box lang po and then saka po kami nag-large scale na ganito. Actually, nasa list ko talaga yung pagkakaroon ng samgyupsalan sa bukid. So, nandun po yung <laughs> eagerness ko na sana matupad ko yun this year and sana makapagdagdag pa kami ng greenhouse at makapag-expand pa po. Iniimbitahan ko po kayo na i-like po ang aming page and follow po sa aming Facebook page, Nawawalang Bukid Integrated Farm po. Meron din kaming mga updates po doon kung may harvest po kami at kung ano po yung available naming mga harvest na mga gulay.